Yung dalawa na yon, nagko-cause yun ng reboot. Since hindi mo na-check naman, so hindi natin alam kung na-damage siya or what. Hopefully hindi, kasi additional gastos yun. Yun guys, ngayon may tanggap tayong isang iPhone 11 ng isang follower sa Facebook, ano, sa YouTube, no? So, nagpagawa na siya sa akin before, no, sa iPhone 11. But this time around, ang dinala niya po, water damage, no? So, sa beach, beach, huh? Anyway, nag-enjoy naman kayo, no? Wala lang picture, no? So, then sinend niya sa akin ng picture, merong ilaw, no? So, but sabi ko sa kanya, <clears throat> pag water damage kasi marami nadadali. Madali lang yung sensor, light sensor ng Face ID, automatic mag-reboot yan. Charging flex, pag nadali rin ng basa, automatic mag-reboot yung unit. Both of which hindi niya na-check dahil nga hindi niya naman pinagawa ngayon pa lang, no? So, hopefully none of those, no? So, is affected. Para kahit paano smooth sailing yung pagpapalit natin ng LCD. So, tandaan nyo guys, ngayon tag-ulan, ingatan pong mabasa yung ating mga cellphone at kung ito man ay may basa, ipacheck agad sa mga technician, no? So, para kahit paano hindi na mag-build up yung corrosion sa unit at kahit paano malaman mo na kung magagawa pa o hindi pa. So, yun guys, papalitan ko to. And hopefully, LCD lang talaga sira, no? So, hopefully, hindi rin na, ano, hindi rin naka, tawag dito, hindi naka-unavailable. Kasi napipindot eh. No? So, hopefully hindi. No?
Kasi
Eto, backup mo na lang panagawa. Sana all. <laughs> Hopefully, magdiretso.
Sana.
Tapos ang logo stuck na.
Uy, wag naman.
Oo nga, no?
Gumana siya.
Kita ko. Unavailable, 1 minute. Sana mag-charge, mag-charge ka.
Charge.
Hindi nag-charge eh. Anak tayo, sa charger. Ang sabi ko, no?
Kaya naman eh, kasi sa charger namatay.
Nakikita mo pa rin ba, Sir Bob, yung mga combo natin?
Oh, syempre, binackread ko eh.
Kala ko sa akin ko na nakikita kasi naka, ano yung page yung Facebook mo eh.
Hindi.
Parang, ano ba, marketplace ba? Pag chinat mo, sa'yo di mo na nakikita kasi, di ba?
Hindi, nandun pa rin.
Hindi na nakikita.
Nag-backread ako.
No, bakit?
<laughs>
Pinalalamog ko pa dati yung songs ko.
Pero unavailable, 1 minute lang naman.
Pag ano yung screen niyan, Sir Bob, yung may warrant. Yung
Huwag mo tanggalin ng plastic kahit isang linggo. Hanggang nandiyan ang plastic, nakawarrant siya. No? Pag tinanggal mo yung plastic, hindi natanggapin ng supplier. Mautak, siyempre. Hindi lang consumer ang mautak, mautak din. Kailangan kasi hindi mamatay. So, observe natin kahit na 5 minutes.
Okay.
Ha? Kasi sabi nga sa'yo, pag naapektuhan yung charging flex, every 3 minutes mamatay. Bago mo i-check. Check mo pa kasi.
Mm.
Pumuna kayo.
Ng mga 1.5.
Ano yung password, sir?
1013 00.
Mukha mo nga. Baka naapektuhan.
Face ID. Ay, ayaw. Ay, mag-face ID.
Ay, baka naapektuhan ng Face ID. Oh, disabled eh.
Ay, has been disabled.
Pag nabasa. Sorry.
Ng Face ID.
Yun guys, no, so, fortunately, hindi naapektuhan. Ay, sorry. Fortunately,
Naapektuhan.
yung charging flex hindi naapektuhan. But unfortunately, Face ID disabled dahil dito nabasa eh. Nabasa rin dito. Eh. So, yun guys, no, iwasan yung mga cellphone nyo para hindi kayo gumastos. At okay lang. Kung gusto nyo basahin ng basahin, kikita ko. No? So, yun na guys, maraming salamat. Paalala po yan. No? So, ingatan po yung cellphone, lalo na tagulan ngayon. No? So, yun guys, bibita na.